Kawawa yung tao dito guys. Pinatay, tinapon sa tulay. Sobrang kawawa talaga.
Nakuha na wa pa. Wa pa gani. Kada sa ko na.
At maya-maya bababa tayo para makita. Makita yung patay, tatlo. Tatlo ang patay.
Ah, sara si Hal.
Sobrang kawawa talaga. Salvage ata to.
Ha?
Ano kayang atraso nila nito? Pinatay na walang kalaban-laban. Sobrang kawawa talaga.
Tinuod kap? Nakita ka ba kap? Wa pa tayo.
Oh, dito na nga guys. Tignan natin kung mahagip ba sa kamera. Mukhang malayo naman. Di kaya, kaya pababain na lang natin ngayon.
Sa dapita ko no? Oo na na.
Oh, di talaga maklaro, makita. Eh, malabo kasi, malayo na. Tignan natin mamaya.
Okay, T L.
Oh, nandyan ano. So, tingnan natin yung bumaba.
Naigidudahan nga patay kuno ginaog sa Barangay Council
Ang barangay council. Pati yung tanod.
kauban ng mga barangay tanod, kapitan o kauban ng kapulisan.
At maya-maya bababa din ako para makita natin kung totoo kaya.
Iya nga ri ang dapita area ha.
Diyan yun, diyan yung tinapon siya.
Ito maklaro. Oh, di ako no.
At nandito na tayo, bababa na tayo.
Tinuod jud di ay ang ato ang positive ang area no.
Nandito na tayo sa ibaba. Kinaat ko na lang para kasi mahirap yung daanan eh.
Nga na jud patay.
Sobrang hirap talaga.
Da sa
Kaya bumaba tayo. Kaya dito na naman tayo nag-video. So hanggat, hanggat sa makita natin.
Sogod Southern Leyte.
Oh, dito na nga. Makita natin yung patay oh. Nandun sa taas. Sobrang taas guys. Sobrang mataas talaga. Kahit buhay ka pa mahulog dyan, patay ka talaga. Sobrang kawawa talaga. Oh, andiyan ang patay oh. Nandiyan oh. Kita na no. Positive. At nandito pa rin sa taas sila. Nag-aabang kung ano kayang balita, kung may darating kayang suko dito. Ang nakakita kasi nito is Barangay Tanod. Ah, tingnan natin.